Yan.
So, update lang po sa YouTube channel ng Misis. Sa mga manok po namin, tagal na rin. Bale, ito po yung gamit namin, Gold King. Multivitamins na po to. Yan,
Oo.
All in po siya. Pwede po siya sa livestock din po. Ito po ay para sa mga respiratory failure, para sa mga nagtatae, E. coli po, prevent diarrhea. Then, kasama na po yung vitamins and supplement po. Actually, ito po ay 250 grams. Medyo malaki-laki rin po. Pero mas tipid po. So, pwede mong ipainom o diretso na po sa pakain. Yan ang ginagawa namin, painom. Bale, ito po is 1 gallon, 4 liters. Pwede po, depende po sa dosage po nyo. Kasi dito po is actually 1 gram, 2 to 3 liters of water. Pero depende po. Ito, tinatansya ko na lang po. Siguro mga 5 grams po yun. Pero depende po. Pwede nyong damihan ng dosage niya. Ito po, Gold King. Imported po to. Check out nyo na lang po sa
Yellow basket.
Yellow basket ni Commander. Commander Glory Pe. Ayan lang po din. Ito pa po ang bagong gamit namin sa mga drink. Oh, gatas lang po sa mga basyo na 1.5, 1 liter. Super sulit po. Sulit, hindi hassle, tipid. Tipid sa gamot, lalo na kasi pag yung, actually yung dating inuman, natatapon, sayang lang yung gamot pag nagtitimpla ka. So, ito, kaya mas safe mga sisiw pa natin. Ipakita mo yung mga sisiw namin dati. Mataas yung mortality namin, mortality rate. Pero sa ngayon po, sa awa ng Diyos, siguro mga around 80% na rin po ang nabubuhay. 20% mortality.